Nauna na pong sinabi na si Digong, si Duterte, kunwari pa, pero yun naman, military uprising talaga ang gusto niyang ipanawagan. Pero ang sabi niya, wala daw iba na pwedeng mag-correct sa mga Duterte, as sa mga Marcos rather, at sa mga Romualdez. Wala daw. O talaga? Buti naman inamin niyo na wala kayong kakayahang mag-correct. Bakit kasi kayo ang magko-correct? Kayong mga Duterte, eh sarili niyo nga hindi niyo ma-correct-correct. Sarili niyo nga hindi niyo alam ang mga kabulastugan na pinaggagawa niyo. Well, siguro alam, pero binabaliwala niyo. Nasanay, nakasanayan niyo na yung ganyang kahihiyan, kawalang hiyaan, kademonyohan, tapos ngayon gusto niyong i-correct ang mga Marcos? Gusto niyong i-correct si Romualdez? Ha? Para namang napaka-ironic kasi neto eh. Ano ho? Ito, as ironic as this, na etong mga nasa EDSA ngayon, sila yung galit na galit sa diwa ng EDSA. EDSA People Power noong nineteen eighty-six, na anong sinasabi ng mga yan? Wala daw nangyari after EDSA People Power. Diba? Lalo daw nalugmok ang bansa natin. Wala daw nakitang pag-unlad ang bansa natin. Ayan, sila ngayon ang naandyan. At kung babalikan natin, talaga ba? You attempted to correct the Marcoses and Romualdez? Yan pala ang gusto natin si Digong na hindi na, hindi na daw nila kayang i-correct? Talagang hindi nyo kaya. Kasi bakit nyo i-correct or wala kayong karapatan, so to speak, na i-correct yung mga taong nasa paligid nyo kung kayo mismo sa sarili nyo ay napakaraming dapat i-correct. So that, uh, humihingi ng kun kunwari, ano ho, etong si Digong. Pero ang totoo niyan, military uprising or kudeta ang hinihingi niyan or ang gustong mangyari. Hmm. Pero eto, tablado, yun nga ang yun nga ang uh, right term, ano ho, tinabla. Militar na nanatiling tapat sa administrasyon ni P B B M at sa ating bayan. <laughs> Ang saklap. Buti na lang daw talaga hindi na punta kay Sara Duterte ang Department of National Defense. Ayon sa kanya, hindi dapat ipilit ng mga miyembro ng A F P ang kanilang personal na opinyon. Kung sakali man na merong mga miyembro ng A F P na, na pumapanig sa mga Duterte, tanggalin niyo daw ang uniforme, uniforme niyo. Dahil sa puntong ito, sa harap, sa, sa harap nga ng mga panawagan at pagsubok ng pagpapatalsik at magtakwil sa kasalukuyang administrasyon, ito ang sinigurado na hinding-hindi mangyayari yan. Kasi ang sabi na itong A F P uh, Chief of Staff na ito, sa panahong ito, hindi na uobra na paglipasan na ng panahon yung mga ganyang pagtitipon, yung mga rally. Yung EDSA People Power, hindi na daw yan mag-work uli. Uulitin ko ah, lipas na ng panahon. Masaklap, no? Lipas na ng panahon.
Hmm. Ito yun eh. Binigyang diin ng A F P Chief of Staff na wala nang puwang sa panahong ito ang mga pag-aaklas na isang aral na lamang ng kasaysayan at ng nakalipas. <laughs> Masaklap.